Hello, magandang umaga. Nagluluto ako ngayon ng gulay kalabasa. Abang nag ano ko? Tagal magano? ano? Fire. <laughs> oh, yan. Milo na din. Yan. Ulit na naman. At gagawin natin ng oil. at lagay natin yung bombay hmm. at yung Mikus-mikus natin sorry guys bayan yung manok kasi madami kayong manok dito guys at carne guys Mikus-mikus natin yan mamaya En, mm, serap gitu guys. En, yeah, yeah. Wow, serap. En, gasmi gasmi, natin. kuha tayo ng ginisa lagyan natin ng ginisa guys ginisa guys oh. ayan para masarap talaga at lagyan na natin ng kalabasa guys para matapos na to kasi luto na yung karni guys ayan salamat po